Tuluyan nang tinuldukan ni VP Inday Sara ang Unity Team na tambalan nila ni PBBM noong taong 2022 sa kanilang pagtakbo ng ikalawang Pangulo at Pangulo ng ating bansa na sinasabi niya nagtandem lang daw sila para sa halalang 2022. Nakakalungkot naman, ano? After na umupo si PBBM at sinasabi magsangga dikit sila ni VP Sara Duterte. Ngayon naman, makalipas nga ang 2 taon, nagpormahan na sa midterm 2025 election para sa mga lokal na kandidato, nasyonal, kasama na rito ang Kongreso at Senado. Ngayon ay kinonfirm na ni VP Sara na wala ng unity team. Talagang sa mundo ng politika, walang permanenteng kaibigan, kaaway, meron lang permanenteng interes, political career. Sa pagpapalitan ng maanghang na salita sa pagitan ng Marcoses at Duterte ay talagang mukhang maganda ang labanan nga sa midterm 2025. Sa sinasabi nga na ating mga netizen, nabudol daw ang Pilipino sa nagdaang eleksyon na sinabi pa nila ito raw ang pinakamaraming boto sa kasaysayan ng ating botohan sa ating bansa, ang tambalang Duterte at Marcos. Pagkatapos nga lang ng ilang buwan at ilang taon ay talagang sinasabing medyo lumamlam na ang kanilang samahan. Pero marami pa rin nagtataka bakit daw kung maalis si PBBM, ang umuupong tagapamahala ng ating gobyerno ay si VP Inday Sara. Yun pala, sinasabi niya, nagtambal lang daw sila para lang sa halalang 2022. Talagang ating political landscape sa ating bansa ay masyadong masalimuot. Hindi natin na naging alam ang kanilang usapan ng kanilang pagtakbo noong 2022. Na sinasabi pa nga na si Tatay Digong noong mga panahon noon ay may sinasabi pa siyang meron daw isang kandidato na isang banga. At sa kalaunan ay pinangalanan si PBBM na gumagamit ng pulburon. Eh, ito nga lang, nakaraang araw lang eh, sa pag-serve na ng warrant of arrest para hanapin si Quiboloy sa kanyang baluarte, ay nagbigay na naman ng mga salita si Pangulong Digong Duterte at si VP Inday Sara na masyado raw overkill ang pagkahalungkat o paghahanap sa baluarte ni Quiboloy na hindi naman nakita ng kapulisan na kung nasaan nga ang tinutukoy na pastor na hanggang ngayon ay hindi pa rin mahuli.
Eh, ganoon na lang ba ang ating nangyayari sa ating bayan na patuloy na naghihirap si Juan Pasang Cruz, hindi na alam kung saan kukunin ng tatlong beses na pangkain isang araw para ilakainan habang ating mga politiko ay parang ayahin lang at walang ginagawang proyekto para sa mahihirap, sa walang humpay nagpagtaas ng presyo ng bilihin, serbisyong publiko, problema sa droga, problema sa pogo, sa usaping chacha, sa usaping West Philippine Sea. So ano na ang mangyayari sa ating bayan kung ganito ang nangyayari sa ating mga politiko na pangsariling interes lamang ang iniintindi, lalo na ngayon sa pagpoporma ng kanilang mga kandidato para sa midterm election sa susunod na taon? Eh, talagang si Juan Pasang Cruz na naman ang papasan ng mga tinatawag na paghihirap na kanilang dinadanas. Ngunit ang sabi ng ilang political na analyst na babaha na naman daw ang salapi sa mga LGU, sa mga probinsya, sa mga kanayunan para bumili ng boto sa mga nasasakupan ng ating politiko para sila'y manalo sa susunod na eleksyon. Eh sana naman matuto na tayo sa ginagawa ito ng mga politiko na paulit-ulit na lang na binibilog ang ating mga damdamin para lang sa kanilang kapakanan, para lang sa kanilang pakinabang at walang nagagawa para sa taong bayan. So sana naman maging mapanuri tayo sa susunod na halalan at piliin natin kung sino ang iluluklok natin sa pagiging mayor ng ating munisipalidad, maging kongresista at ang ating mga senador na re-electionist. Sana'y maging mapagmatyag po tayo sa susunod na halalang ito. Ako po si Papa Quen, patuloy po akong magmiminor, magmamatyag kung ano talaga ang kaganapan sa ating pang-araw-araw na buhay dito sa ating mahal na inang bayan.